Hi mga pamangkin! Ate Pia here and welcome to my vlog. And for today's video ay samahan nyo kaming mag-swimming sa may Binangonan, Rizal. So kasama ko ngayon ang aking mga kapatid at ang aking jowa at ang family niya sa swimming na ito. So bago pa man tayo mag-sunburn guys, bago pa man tayo mangitim ng malala, ay simulan na natin ang video na to. Let's go!
Let's go!
Hello mga pamangkin! Habang nasa biyahe kami, ay maggagawa muna kami ng Q&A and Fast Talk. So sisimulan muna natin sa Fast Talk habang nandito kami sa biyahe. So ayun na, magsa-start na tayo ng ating Fast Talk. So, sibling edition. Ayan. So ang rules natin guys is bawal mag-isip, sagot agad.
Lo.
Pag mabagal, may consequence.
Ano yun? Ha?
Jowa o ulam?
Ulam.
Puweto kilikili.
Kilikili.
<laughs> Sinong pinakapikon sa atin?
Si Piyang.
Kung hayop ka, ano ka?
Ano hayop ka, ano ka?
<laughs>
Tao.
Ha?
Pinaka-bad trip mong trip ever?
Makita si ate.
Ano yung trip? Oh. Next time. Favorite chismis topic?
Ha? Ano chismis? Balita.
<laughs> Anong hindi, ano to?
Okay.
Anong Anong childhood memory natin na pinaka-favorite mo?
Ah, sige, ang tagal. Ah, gumala.
Gumala, okay.
Laging kayo na yung family.
Mas gusto mo, walang kilay o walang internet?
Walang internet.
Kilay yung fly? Okay, yun na yun. Okay, so sa next na segment natin is yung Q&A. Question, siblings edition. Who gets more attention?
Si ate. Sarah. Panganay.
So, para kay Sarah, ako daw. Ikaw.
Ah, ikaw din.
Ako din daw.
Panganay. Si Sarah.
Sarah.
Ako na ako. Ako na ako.
Wala siya kapatid kaya siya yun. <laughs> Sino sa atin ng pinaka-spoil?
Si Sam.
Ako.
Si Sarah.
Sarah!
Ano na naman?
7 years.
Ako na naman. Ako na naman.
Ay, sinong palaging napapaaway?
Napapaaway. Ako.
Ako. Si At Sarah.
Ah, Sarah, okay.
Sarah! Sarah, Sarah.
Sarah.
Yung Sarah daw.
<laughs> Sinong pinaka-favorite daw na child?
Basag ulo. Si ate.
Hindi. Sarah.
Si Ate Sarah.
Ay, si Sam.
Si Sarah.
Sam.
Bakit ako? Kay Papa lang ako kaway kung lagi si Mama.
Siya ulit.
Ah, kay ako ata. Next.
Ano ang pinaka-dumb daw nating fight?
Damn.
Dumbest fight.
Yung ano, tinapon ko yung damit mo sa labas. <laughs>
Ah, di ko alam.
Okay. Kung hayop ang kapatid mo, ano siya?
Si Sarah Garfield siya. Matabang-tabang. <laughs>
Ba't ako lang? Ako lang ba kapatid mo dito? Grabe naman kapatid.
Si ate, ano,
Tagahawak ng mic.
Capybara. Charot.
Grabe, mataba na ako.
Sige, yun.
Gusto lang maligo.
Hindi lagi ka kasing ano eh, sinisipon.
Malusog. Ay, oo, yes.
Sakitin.
Sakitin.
Sige, si ate talaga kuneho siya sa paningin ko dahil sa ipin niya.
Oo. Kasi yung ngipin ko.
Oo.
Oo.
Si Sam,
Ano ba kanina pa? Kanina pa ha?
Ay, siguro aso. Kasi ano siya.
Mahilig siya.
<laughs> Si Ashley naman.
Kaso si Sam.
Loyal siya.
Loyal siya.
Mabait siya basta hindi kay Ina.
Oo.
Pag tinatopak lang siya, mabait siya kay Ina.
Pero loyal pa din siya kay Ina. Nag-stick pa din siya kay Ina.
Oo. Oo. Pag wala si Ina, oo.
Wala siyang choice.
Next.
Okay. So, kung kilala mo yung kapatid mo, anong favorite niyang pagkain?
Sige.
Kay ate, ang favorite niya, mahilig siya sa burger steak.
Ako, burger steak.
Kay Sam,
Sam. Okay, base sa pagkakakilala mo ah.
fried chicken.
Okay, si Ina.
Fried chicken. Si Ina, ano yan? Gulay. Ano siya?
fake.
Sa tingin ko kay Ate Ina, siomay.
Ako, ano ako? Siomai Ina. Ako,
Si Ate Pia,
ano ako?
di ko alam, burger steak lang din.
Burger steak na.
Yun lang lagi ko nakikita, kinakain mo.
So, ayun, natapos na natin yung mga question, guys, and magpo-focus na kami sa biyahe. So, see you later mamaya pagdating na namin sa Binangonan, Rizal.
Eh. Salamat. Eh.
Bye!
Bye.
So, ayun guys, nakarating na kami sa kubo ni Tanting. And aantayin lang namin yung mga kasama namin kasi nagkakaroon pa ng diskusyonan kung dito ba kami talaga, nasa tamang parking ba kami, guys. So, parang hindi. Hindi tayo nasa tamang parking. So, ay, ikot lang.
Ikot lang.
So, ang parking pala dito guys is pabaliktad. So, ayun, hindi ko pa ma-rate kung anong itsura sa loob eh. Kasi nasa labas pa kami. And paglabas ko kanina guys, i-rate ko yung init 10 over 10. Ang init. So, ito guys yung parking. Ayan, dito kami nag-park. And dun yung mismong resort dyan. Dyan guys, dyan. So, mamaya ito-tour ko kayo.
And in that one moment of time, I will free. I am free. Eternity. Hoy, kaibigan ko, pakinggan mo ang mga bulong sa'yo. Ibig kong handang ibigay kahit pagkalayan mo. And maybe that was the biggest mistakes in my life. Been my inspiration, to the lies you were the truth.
So, ayan mga pamangkin, it's 5:10 na, no, ng hapon. At ang out namin ngayong hapon is 6 p.m. So, habang nagpe-prepare, nagliligpit na, no, inaisipan ko na na is-shoot tong video na to para hindi na rin ako masyadong mahassle later on. Kwentuhan ko lang kayo saglit sa mga nangyari this afternoon, no, this day. So, ayun, pagdating namin, nag-aayos muna kami sa area, nagluto, tapos nag-swimming, ganon. Tapos after mag-swimming, kumanta-kanta kami. And ano pa bang mga ginawa? Ganon lang may mga ginawa namin. And medyo in-enjoy lang talaga namin yung araw. Sobrang ganda ng paligid, guys. Sobrang tahimik ng place, no? Ayun, no? Sobrang peaceful dito, guys. And nandito nga naman pala kami sa Binangonan, Rizal. So, located siya. Ang pangalan ng resort is Kubo ni Tanting. So, yon. Kung gusto nyo rin i-book, puntahan nyo lang yung page nila. Hindi to promoted. So, hindi ako nagpo-promote. So, sinishare ko lang yung journey. So, ayan. Ipuputulin ko na tong video na to. Salamat sa pagsama sa amin. And don't forget to like and subscribe sa aking YouTube channel. And see you sa mga next ko pang video, mga pamangkin. Bye!